Ginagamit lang si Fyang para hindi maalis sa bahay ni Kuya. J M, umamin na kay Binsoy. Kinailangan gamitin si Fyang at maging sweet rito upang hindi maalis basta-basta sa bahay ni Kuya. Grabe ang mga strategy, gusto manalo at hindi iniisip ang nararamdaman ni Fyang matapos kunin ang tiwala nito. Sa lumabas na rap battle, doon na nalaman ni Fyang na hindi pala totoo ang ipinapakita. Nasaktan at pinagdiinan na hindi na muli mauulit ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Nagtiwala at inakala na homies sila sa bahay ni Kuya. Ito naman ang ilang reaction ng mga fans sa ginawang pag-amin ni J M. Ayon sa kanila, grabe, sayang ka J M. Ang ganda ng support sa'yo ng taong bayan. Pati mga O F W ang tindi ng fans club dahil sa pagmamahal na ipinapakita mo kay Fyang. Tapos malalaman namin na si Jess pala ang gusto mo at nilaro mo lang ang feelings ni Fyang. Porket may siya na nag-aabang sa kanya. Ang galing mo maglaro, huwag ka lang manonominate, panigurado na hindi ka na magtatagal dyan sa bahay ni Kuya. Hindi kami papayag na manalo ka dahil sa pagiging makasarili mo. Ilan lang yan sa mga galit na galit kay J M. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba ay trigger na rin sa mga nangyayari sa bahay ni Kuya?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.